Sino ba naman ang hindi natatakot kung sakaling may mangyaring pagputok ng bulkan? Bagay na kung maaari lang sana ay maiwasan. Gayunpaman, ang naturang kalamidad ay hindi natin kontrolado at kung mangyayari man ay tanging kalikasan lamang ang makakapagdikta nito. Kaya naman mga kasoksay, ngayong araw ay balikan natin ang mga pinakamatinding pagputok ng bulkan sa buong mundo. Anong bulkan kaya ang pinakamabagsik? Aling bulkan kaya ang kumitil ng napakaraming buhay ng mga tao? Sabay-sabay nating alamin ito. Pangsampu, Santa Maria sa Guatemala. Sa loob ng libu-libong taon, nanahimik ang Santa Maria Volcano hanggang sa dumating ang taong nineteen oh two. Matapos ang mga sunod-sunod na pagyanig sa Central America region, ay naging dahilan nito upang magising ang matagal nang nananahimik na bulkan at gumulat sa lahat ang napakalakas nitong pagsabog. Pagsabog na kumitil ng mahigit limang libong katao. Ang pagsabog na ito ay gumawa ng column na may two hundred kilometer ang taas, five point five cubic kilometer na pyroclastic debris sa loob ng labing siyam na araw. Ang abo mula sa pagsabog ay nagpadilim sa kalangitan ng Guatemala ng ilang mga araw at kumalat pa ito hanggang San Francisco. Tinatayang umabot sa isang milyong dolyar ang naging danyos ng kalamidad na ito. Pangsyam, Mount Vesuvius sa Italy. Ang Mount Vesuvius ay ilang beses na ring pumutok mula pa man noon. Ngunit pinaka naging kagimbal-gimbal ay nang sumabog ito noong seventy-nine A D, Agosto twenty-four. Nagluwa ang bulkan ng mga abo, putik at mga toxic gases na naging dahilan upang mabaon ang kalapit nitong lungsod na Pompeii at Herculaneum. Ang pagsabog na ito ay kumitil ng mahigit labing-anim na libong katao na umabot pa sa taong fifteen ninety-five bago muling nadiskubre ang mga syudad na ikinubli ng bulkan sa mga abo at putik nito. Pangwalo, Mount Pinatubo sa Pilipinas. Para sa ating mga Pinoy, hindi na kailanman mabubura ang bakas ng pighati ng minsang pagsabog ng Mount Pinatubo na itinuturing na pangalawa sa pinakamalaking pagsabog ng bulkan sa loob ng dalawampung siglo.
A kinse ng Hunyo taong nineteen ninety-one nang ginulat ang iilan nating mga kababayan ng napakalakas na pagsabog ng matagal nang nananahimik na bulkan na Mount Pinatubo na siyang bumuga ng abo na nagpadilim sa kalangitan na may taas hanggang thirty-five kilometers. Ang pagputok na ito ay gumawa ng malalaking pyroclastic flow at tone-toneladang sulfur dioxide sa stratosphere na naging sanhi ng biglaang pagbagsak ng temperatura. Mahigit pitong libo ang namatay sa trahedyang ito at umabot sa mahigit two hundred million dollars ang kabuuang danyos. Pampito, Nevado del Ruiz sa Colombia. Kahit sa katamtamang sukat ng bulkang ito, ang nangyaring pagsabog ng Nevado del Ruiz noong nineteen eighty-five ay talaga namang nagdulot ng kagimbal-gimbal na resulta. Nagdulot ito ng matinding mud flow na siyang dahilan ng pagkabaon sa putik ng bayan ng Armero at kumitil ng twenty thousand katao. Base sa naitala ng International Disaster, ito ang itinuturing na may pinakamalaking danyos na pagsabog ng bulkan na umabot sa isang bilyong dolyar. Pang-anim, Mount Unzen sa Japan. Ang nangyaring pagsabog ng Mount Unzen taong seventeen ninety-two ay nananatiling pinakamatinding nangyaring pagputok ng bulkan sa kasaysayan ng Japan. Ang pagsabog na ito ay naging sanhi ng pagguho ng simboryo ng bulkan na nagbunga ng napakalaking landslide at nagbaon sa syudad ng Shimbara at inanod ito sa karagatan na pinagmula naman ng napakalaking tsunami na may taas na fifty-seven meters. Ang naturang catastrophe ay kumitil ng buhay ng mahigit labinlimang libong individual. Nasa mahigit seventeen billion dollars naman ang naging kabuuang danyos ng pagsabog ng bulkang ito. Panlima, Ilopango ng El Salvador. Ang kauna-unahang naitalang pagsabog ng Ilopango na nangyari noong four hundred fifty A D sa huling two hundred thousand years. Ang pagputok na ito ang puminsala sa iilang mga Mayan cities. Ang kalangitan ay napuno ng mga abo ng higit isang taon. Kumitil naman ito ng mahigit isang daang libong katao at nakaapekto sa mahigit apat na raang libong katao. Ito rin ang dahilan ng pagbaba ng temperatura noong A D five hundred thirty-five to five hundred thirty-six na naging sanhi ng pagkasira ng mga pananim sa Roma at China. Pang-apat, Mount Pelee sa Caribbean. Nananahimik sa mahabang panahon hanggang sa bumuga ng napakalakas at nakakapaminsala sa twentieth century. May eight, taong nineteen oh two, ang Mount Pelee ay mapangahas na sumabog at nagbuga ng sobrang init na gas at volcanic debris na sumira sa buong syudad ng Saint Pierre. Sa twenty-eight thousand na mga taong nakatira sa Saint Pierre, tanging dalawa lamang ang nakaligtas. Tinatayang umabot sa fifty million dollars ang kabuuang halaga ng napinsala ng pagsabog na ito.
Pangatlo, Laki sa Iceland. Ang iniwang pinsala ng pagsabog ng Laki Eruption ay naramdaman ng buong mundo ng iilang taon. Ang pagsabog na ito ay tumagal ng walong buwan na nagbuga ng lava sa hanggang fourteen point seven kilometer ang layo. Kasama rin ito ang mga toxic gases na lumason sa mga pananim at sixty percent ng livestock sa Iceland. Nagbuga rin ito ng sulfur dioxide na naging dahilan ng acid rain at pagbaba ng temperatura. Nagbunga ang pagsabog na ito ng gutom at pagkamatay ng mahigit sampung libong katao sa Iceland. Samantala, twenty-three thousand katao naman sa Britain. Pangalawa, Krakatoa sa Indonesia. Maituturing na isa sa pinakabayolenteng pagsabog ng bulkan sa buong mundo ang pagputok ng Krakatoa sa Indonesia taong eighteen eighty-three na sumira sa buong isla at sa lahat ng mga naninirahan dito. Umaga noon ng Agosto twenty-seven, nangyari ang sunod-sunod na malalakas na pagsabog. Sinasabing ang pagsabog na ito ay apat na beses ang lakas kumpara sa pinakamalaking bomba. Naging sanhi ito ng mga sunod-sunod na mga tsunamis na sumira sa rehiyon at pagkamatay ng mahigit thirty-six thousand katao. Tinatayang umabot sa one point five billion dollars ang halaga ng napinsala ng pagsabog na ito. At una sa ating listahan ay ang Mount Tambora sa Indonesia. Ikasampu ng Abril taong eighteen fifteen nang mangyari ang pinakamalakas na pagsabog ng bulkan sa buong mundo. Kumitil ito ng one hundred twenty thousand ka mga tao. Ang abo nito ay umabot sa taas ng forty kilometer. Ito ang naitalang pinakamalakas na pagsabog sa loob ng five hundred years. Nang umabot ang epekto nito sa karagatan, ay naging dahilan ito ng mga malalaking tsunamis. At ang naibugang sulfur dioxide nito ay naging dahilan naman ng labis na pagbagsak ng temperatura na ikinasira ng mga sakahan. Libo-libo ang mga namatay sa gutom sa China, habang ang typhus naman ay kumalat hanggang Europa. Sa loob ng dalawang taon, dumoble-doble naman ang presyo ng butil sa Switzerland. Talaga namang malupit kung magalit ang kalikasan. Manahimik man ng matagal, pero maaari itong maghasik ng labis na kapahamakan sa panahong hindi natin inaasahan. Hindi man natin kontrolado ang magiging galaw ng kalikasan, pagsikapan nating ito ay ating mapangalagaan. Dahil kung ito ay ating iingatan, paniguradong biyaya ang balik nito sa karamihan. Pero kung ito naman ay ating aabusohin at sisirain, siguradong isang malaking hagupit ng parusa ang ganti nito sa atin. Ugaliin pa rin natin ang manalangin dahil tanging Diyos lamang ang nakakaalam ng magiging kapalaran natin.